Ito guys, meron tayong ginagawang Suzuki Raider J carburetor. May carburetor tong Suzuki. Pagka binirit na, pagka pinul throttle natin siya ito. Ayan. Pag full throttle, wala na siyang power. Ayan. Namamalya siya. Pagka naka full throttle na, pumupugak na. Ano? Full throttle. Ayan o. Ayan. Pagka sumagad na yung ano, ayun o. Namamatay na siya. Paandarin natin. Para siyang nawawala ng kuryente o parang nawawala na pumapasok na gas. Hindi siya masyado nagre-response. Namamalya siya tapos halos wala na siyang power. Pagka naka Full throttle na tayo. Pagka ano, namamatay na siya. Kaya check natin kung ano yung diferensya nito. Para siyang kinakapos. So yun, hanapin muna natin yung sira para hindi mawala na yung pagpalya niya. So ito na guys yung ginagawa natin na ano, palyado. So pinalitan natin ng karburador. Ito yung dati niyang karburador. Ano, sira na to. Namamalya na to at ano, pagka bumirit ka, napugak siya. Nagpapalya-palya. Kahit anong adjust natin, wala na, hindi na siya, tsaka hindi na ganun kalakas humatak. Ito, pinalitan natin ng bago. Katulad din ng karburador na stock. Pero ano lang to, replacement lang to. Ayan, testingin natin kung ano pa siya, yung hindi na siya namamalya. So yun guys, okay na, hindi na siya, lalo pag paahon, aahon kayo, lalo kung may angkas kayo. Ayan, pag syempre bibirit kayo sa throttle, pumapalya na siya, napugak-pugak na siya. Pero ngayon okay na, hindi na siya namamalya. Kasi minsan karburador, minsan sa spark plug, minsan sa ignition coil, spark plug cap. Yun yung mga cause niyan. Minsan sa CDI, minsan sa rectifier o regulator.
Eh, sa case nito, ito, karburador yung naging problema. Wala siya sa kuryente or sa stator or sa supply ng kuryente. Wala siyang problema dun. Ito lang, yung karburador ang naging problema. So yun, okay na to. Hindi na to pupugak-pugak at maganda na rin yung hatak dahil bago na yung karburador. So, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. God bless sa inyo.